Siguro.
Sige.
Ano? Wala pa. Kaya. Ayan mga katropa, good morning. At ito, bali sinibad yung kanilang mga hila-hila.
Uy! 6.
At bali hindi kami nakarya ngayon itong umaga at yung isda ay biglang nawala.
6 hanggang 1 ang buhay niyan. 6, 1 hanggang 1. Ang
Sumama sa
1, 3, 5, ay, 6 hanggang 1.
malaking hayop dito sa dagat. Ay ito. Kanina yung pamiwas? Nunoy. Ninoy, kanina yan? Kay Sherwin.
Aba, ano na yata ito?
Yan, bali kinailangan si Bayaw at malaki.
Malayo na yan ay.
Bigat daw, kaya kumakain si Bayaw, inistorbo muna si Sherwin. Yan, shout out kay Bayaw.
We.
Haba naman ito. Kunti lang ang paglasay.
Ay, wala na.
Wala, wala, wala tayo, wala pa.
Ah, wala pa.
Sana bariles para ay si Sherwin. Yan, shout out nga pala kay Sherwin sa may-ari ng Hila-Hila.
Shout out sa Pogi na Kasibad.
Pa-shout out na, pa-shout out.
Shout out sa aming singer.
Yung pa yung nag-viral.
Viral.
Pakarya ka pa.
Makaisa lang ako, ayos na.
Shout out nga pala kay Titi.
Lamarang na malaki. Uy!
Makaisa lang ako, ayos na ako. Huwag ka kayo ni Makmak.
Dapat lumapit ka para magandang view. Huwag lang harangan sige dun.
Para ano?
Shout out sa playboy na nagbabandon.
<laughs>
Ah! Shout out sa babaero na nagbabandon.
Dito po may kursulada dyan. Nagpalaw lang.
Lamarang.
Ito, pigo. Pakita ang view, pakita. Lingon mo na, lingon, lingon.
Shoutout po! Shut lock! Shut lock kay mata! Huwag kang mag-alala, Inye. Nasa na kami sa Pacific.
Tatat kay Anye.
Malayo lang, malayo. Sige ba yan, dito? Turururururu. Tururururu.
Shoutout kay Bayot, kay Bugart.
Sa atin na yata. Dapat titing ko.
Pinababanto na yung ano, lahat ng ilay na. Yung saranding.
Baka sapay lang kayo, yo.
Sapay na, sapay.
Yo, sapay lang sa'yo, yo. Sapay. Mga persahin.
Yan guys, bale pinababato na ni Maestro lahat ng hila-hila at naabala kami dahil kami pa nagmamadali. Baka abutin kami ng bagyo dito sa Pacific Ocean.
Mga persahin sa'yo, baka sapay lang sa'yo.
Iba din, iba din. Hindi pa nagpahuli yung isa kanina, iya. May isa na sana ako.
Pinapaya na.
Buriyot.
Oh. Ba't sa kanila?
Tara, pas sa'yo. Laki.
Oh, malaki.
Ito, 5 kilo.
Tapay lang pala kaya mabigat. Pero malaki siya.
Puro sapay na, sapay na dito.
Tapay natin diyan.
Kaya sa puging nagbabandon.
Na maganda lang pagkasama.
Lingon muna, lingon muna.
Sa tingin mo na, ayun.
Hindi po tayo.
Yan guys, at isda, lamarang.
Pare, laglag na nylon.
Isang malaking lamarang.
Palit lang, kaya lang, sapay lang talaga.
Sapay, sapay, yo.
Ayun ko, baka tumalsik yung cellphone mo.
Ayan.
Sikaso, sikaso, sikaso! Siguro.
Ah, siguro.
Hoy, dividindo!
Sapay pala, sapay.
Ay, no, no.
Maya, maya.
Wah.
Na.
Sige!
Ayan.
Ay, Lara.
Lamarang.
Lara, pisingin.
Kita mo! Aral naman ay.
Huwag na, doon ay, doon.
Layo.
Ayun, malayo na.
Shout out.
Ito po.
Shout out.
Ito ka ulit.
Sherwin.
Yung mo na kay Rana.
Ayun o. Oh, pang-thumbnail, Sherwin, pang-thumbnail. Baka wala pa. Niyakap, niyakap na.
Ah.
Hala na ito.
Niyakap na.
Sasang nakakapit yan, posible pa yan makatanggal yung hayop niya.
Hindi ka makakabas sa barilis.
Oh.
Uwi natin pag nakabayagan na.
Wala pa. Yan ka, Sherwin. Yan. Thank you.
Thank you, Lord. Nagbiyaya.